Ang sarap ng malamig na tubig, di ba? Gamit ang imbensyon ng isa nating kababayan na kahit tubig baha, kayang i-filter sa isang malinis na inuming tubig. Posible nga ba yan? Para patunayan, pinuntahan mismo ni Diego ang inventor nito. Hi Diego, muntik ko nang makalimutan. May refreshing surprise nga pala ako para sa'yo.
What is up, guys? This is Diego with a J. Back with another episode of how science, technology, and innovation is continuing to change and shape our nation. Guys, nandito tayo ngayon sa Marikina upang alamin kung ano nga ba itong technology or invention na natulungan ng DOST na posible daw makatulong sa mga sakuna, lalong-lalo na kapag may mga baha. Nakakalinis daw itong invention na ito ng maruming tubig na pwede nang inumin. Paano to? Samahan niyo ako. Tubig is life. Kapag walang tubig, paano kaya tayo magsurvive? Para maging healthy, kailangan natin ang malinis na inuming tubig. Kaya paano na lang kaya ang mga kababayan nating walang access dito? Sa Pilipinas, tinatayang 1.8 milyong katao ang wala pa ring access sa malinis na tubig batay sa datos ng Philippine Statistics Authority or PSA. Ang kawalan ng sapat na supply ng malinis na tubig ay nagdudulot ng pagtaas ng kaso ng waterborne diseases gaya ng diarrhea at cholera, lalo na sa mga kabataan. Ang kalagayang ito pinalalala pa tuwing may dumarating na bagyo na nagdudulot ng kontaminasyon sa mga pinagkukunan ng mga malinis na inuming tubig. Yan ang problemang sinolusyonan ng isang Pinoy inventor sa tulong ng Department of Science and Technology o DOST. Sa pamamagitan ng isang water filter, kaya raw nitong gawing malinis ang maruruming tubig, kahit pa ang tubig baha, para maging potable tubig na pwedeng inumin. Tara, samahan niyo akong pawiin ang inyong mga uhaw dahil sa episode na ito, iinom tayo ng maraming tubig. Welcome to Marikina City, dubbed as the shoe capital of the Philippines dahil sa paggawa nila ng mga dekalidad na sapatos. Dito rin matatagpuan ang Marikina Riverbank na isa sa mga paboritong pasyalan ng mga taga rito. Pero ang buhay na buhay na lugar na ito, nag-iibang anyo lalo na kapag may bagyo sa bansa. Kada may tatamang bagyo sa Metro Manila, isa ang Marikina sa mga binabantayang lugar. Dahil ito sa posibilidad na pag-apaw ng Marikina River na nagdudulot ng matinding pagbaha sa mga kalapit na komunidad. Paano nga kaya nila hinaharap ang problemang ito ng ilang barangay sa Marikina?
Kap, maraming salamat po sa pag-welcome sa amin.
Thank you.
Kap, napansin ko po no, nung pagdating namin dito, parang very active yung community nyo dito sa barangay, no?
Hindi, yung usual namin ginagawa rito pagka hindi dumadating itong ganitong sitwasyon, nataunan lang ninyo na paparating itong barangay din tinatawag. Ito yung parang cultural heritage na minamana namin sa mga panahong nakaraan. So binubuhay lang namin dito para ika nga magkaroon ng community participation ng mga tao.
Kap, pansin na pansin naman po no, na buhay na buhay yung community nyo dito sa Barangay Calumpang. At napansin ko rin po na ang lapit nyo pala sa ano bang river to?
Oo. Oo, eh, Marikina River kung tawagin.
Itong nasa likod natin.
Pero baga, dinevelop yan. Sino mag-aakalang yan eh, ma-develop ng ganyan.
Kaso lang ho, di ba kilala ho ang, o alam ho ng marami na ang Marikina kapag ho may mga bagyo, malakas ang ulan, eh madali hong umangat ang tubig o tumaas.
Oh. Sa Barangay Calumpang, hindi naman napakalala ng pagbaha rito. Meron naman ditong monitoring system eh.
Okay po.
Once na dumating sa 15 feet ang tubig, may alarma rito, automatic.
Yung tubig.
So may pagkakataon na ang mga tao, ang komunidad ay makapag-prepare. The only time na ito ay talagang binaha ng husto, ng panahon ng Ondoy at saka ng Ulysses.
Ondoy ho talaga, oo.
Other than that, wala na.
Pero kamusta ho nung bumaha ho ng sobra dito, kagaya ho nung nabanggit niyo sa Ulysses at yung Ondoy, anong nangyari dito sa barangay niyo?
Oo. Oo. Ay, as usual, eh, oh, lubog to, lumubog to.
Lumubog ho ba siya talaga?
Pero Ondoy talagang lahat naman ata, everywhere in the ano eh, hindi kay city.
Oo, actually, oo. Parang wala hong na-save.
Oh, walang na-spare dyan, kumbaga sa Ondoy.
Oo, tama. Sino ba namang makakalimot sa bagsik ng dinala ng mga bagyong Ondoy noong 2009 at bagyong Ulysses noong 2020? Dahil sa matinding pag-ulan ng bagyong Ondoy at Ulysses, ang Marikina River ay umapaw na nagresulta sa pagkasira ng mga bahay at kabuhayan ng libo-libong tao. Maging ang mga residente ng Barangay Calumpang hindi nakaligtas. Alright guys, nandito tayo ngayon sa isang part ng Barangay Calumpang kung saan ito daw yung mga parts na apektado kapag ka bumabaha dito. Miss Lorna, kapag ka, kasi alam namin na malapit kayong nakatira dito sa ilog, dito sa Marikina River, meron ba kayong experience dito na pagbaha?
Opo. Eh, noong Ondoy ho ba? Bale yung tubig ho kasi nung Ondoy halos yung third floor po abot po 'yan hanggang dito po.
Hanggang dito ho.
Hanggang dito po.
Paano hong nangyari sa inyo nun?
Eh, nagpunta po kami sa evacuation center po sa school po.
Saan ho kayo kumukuha ng kunyari tubig, pang-inom?
May nagbibigay din po sa amin kasi hindi rin po talaga magagamit yung ano, yung tubig, eh, kasi iba po, madumi.
So mahirap po talaga yung supply ng tubig. Naka-experience na po ba kayo ng mga pagbaha?
Oo.
So nung bumaha, nasan ho kayo nun?
Nasa taas ako nung Ondoy. Tapos nung lumipat kami sa eskwelahan.
Gaano ho kataas yung tubig nung Ondoy?
Hanggang ano, lampas ulo.
Lampas na naman. Eh, kamusta naman ho yung supply nyo ng tubig doon? Sa tubig, pagkain?
Araw-araw naman meron nagbibigay dito.
Pero yung tubig ho talaga mahirap noon.
Mahirap talaga.
Bukod po sa relief, ano pa hong inaasahan yung panggagalingan ng tubig? Wala na ho, yung relief lang talaga.
Relief.
Ah, di kung wala hong relief,
<chuckles> Wala, walang tubig.
wala hong tubig, ano? Wala po kayong supply. Mahigit sa 70% ng Marikina ang nalubog sa tubig baha dulot ng Bagyong Ondoy. Habang sa Bagyong Ulysses, tinatayang nasa 80,000 residente ang kanilang inilikas para sa kanilang kaligtasan. Ngayon ho, syempre nung Ondoy, Ulysses, syempre may mga lumikas ng mga tao sa evacuation center. Kamusta naman ho yung supply nila ng tubig, ng pagkain, yung safety ho nila?
Siguro yung mga lumikas, I should say, talagang mahirapan yan. Kasi unang-una, hindi sila magiging komportable sa lilipatan nila. And besides, wala silang pansariling mga CR, wala silang sariling paminggala, yung mga kusina.
Opo.
So with that, <laughs> ang tubig, mahirapan talaga sila. Saka talagang ang tubig noon, siyempre, nagkaroon ng medyo lumabo. Lumabo siya. Medyo parang hindi na advisable para inumin. Siguro, hindi na
So hindi na ho talaga siya, kumbaga, usable yung tubig.
usable to drink. May amoy pa. O, may amoy pa.
Ah.
Yung mga panahon na yun, siyempre may mga mineral water na naipapamahagi, pero kulang, hindi sapat. So siguro, maaari dapat ay merong isang talagang machines na po pwede nating maging alternative para sa mga ganong problema.
Ang problema ng ilang komunidad para magkaroon ng access sa malinis na inuming tubig tuwing may kalamidad, binigyang solusyon ng isang proud Pinoy inventor. Alright, what is up guys? Ngayon makikilala na natin ang inventor ng isang portable na filtering system na si Engineer Rodrigo Duque. Engineer, magandang araw po sa inyo.
Hi, magandang araw.
Thank you so much po. Isang proud Filipino inventor si Engineer Rodrigo Duque. Ang kanyang mga imbensyon nagsimula raw sa malasakit niya sa mga kapuspalad nating kababayan na walang access sa malinis na tubig. So sir, paano naman kayo napasok?
Ay.
Why water filtration system? Bakit sir Yung specific na invention na to ang nagawa?
Okay. Yung experience namin nga dun sa na-volunteer sa isang poor community, yung Gawad Kalinga, dun ko nagawa yung tinatawag natin na solution for the waterborne disease dun sa area nila, which is amoebiasis, which is very dangerous, very dangerous.
Which is very dangerous din, sir. Yeah. Fatal.
So, fatal yan. So, kami ng wife ko, during the time, magandang trabaho namin. So, marami kaming mga resources. So, we donated a water refilling station. And using my technology, dun ko ginamit. So, nasolve yung problem. We gave them program, no, para dun sa community, nagamit nila yon. So, nakita ko, oy, maganda yon. So, nag-isip ako na paano ko gagawing mas maliit ito para mas maraming makikinabang. Hindi yung napakalaking gano'n, may mga tanggi, ano, madali.
Mas madali pating dalhin, ilipat.
So, dun ko na-start yung first invention ko, which is ito yung mga pangbahay, pang-opisina, ganyan. So, yun ang unang invention na lumabas in 2011.
Hanggang tumama ang bagyong Yolanda sa bansa noong 2013 na nagbigay inspirasyon sa kanya para lumikha ng isang imbensyon na kaya mag-filter ng maruruming tubig at gawin itong malinis na inuming tubig.
That time, yung Yolanda tragedy, di ba? Na ang problema mo dyan is water, no?
Tubig. Supply ng tubig.
Sa evacuation site. So sabi ko, meron na lumapit sa akin na non-government organization. Itong grupo na ito, it's a Knights Templar. Okay, in-invite nila ako para mag-design. So I designed itong system nito na kung saan kailangan yan portable. Para maski na saan ka pupunta, madadala mo, punta ka ng bundok, punta ka kung saan-saan, madadala mo.
Madadala-dala. Pwede.
And ito, pwede siyang mag-treat ng maraming klaseng tubig. Yung tubig na hindi maalat, ha?
Yes, sir.
Okay?
Okay. So fresh water lang po.
Fresh water lang.
Okay.
So, pwedeng river water, rain water, surface water, no? Maski na deep well, no?
Pwede.
Kung wala kang makikitang source ng tubig at baha, pwede kang kumuha ng tubig, flood water mismo.
Yung flood water mismo. Oh. Tubig baha at tubig mula sa ilog, pwedeng inumin? Amazing kung pakikinggan, pero posible nga ba talaga? Para patunayan yan, ipapakita mismo sa atin ni Engineer Rod kung paano nag-work ang kanyang water filter. Okay guys, as mentioned ni Engineer, kapag ka ganito yung tubig, medyo murky, medyo hindi clear, no? Kailangan muna siyang i-pre-treat, meaning may hahalo muna tayo para yung mga sediments o yung mga laman ng tubig na yon hindi magbara dito sa filter. So, ano pong ilalagay natin ngayon, Engineer?
Yeah. Okay. Dito, may tinatawag tayong pre-treatment. Okay? Coagulation and flocculation. So, meron tayong coagulant na ilalagay muna. No? Itong coagulant. Okay? So, ilalagay natin yung coagulant na ganyan.
Okay, hahalo muna natin siya.
Okay? Tapos, ihahalo natin. Ihahalo natin.
Para lang palang palamig to, engineer, no?
Okay.
So usually mga gano'ng katagal siya?
Ito, mga 2 minutes.
Okay. So 2 minutes na halo.
2 to 5 minutes, no? Okay. So yan, habang nilagay mo yung coagulant, yung powder na yon, ilagay mo ngayon itong flocculant.
Flocculant. Okay.
Para ito yung pagsamasamahin niya yung mga coagulants, no? So ito ngayon yung flocculant. Okay? So itong ilalagay natin, no?
Okay. So yung una na nilagay ni engineer is yung coagulant.
Coagulant.
Tapos yung second, ito ngayon, is the flocculant. So maya-maya makikita nyo na magkukumpul-kumpul yung bang mga solid na particle o material ng tubig.
Okay, tapos haluin mo ulit.
Tapos mix lang ng mix, engineer. Mix lang ng mix.
Mix lang.
Okay.
Mix, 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 mix.
So yung tubig na kinuha talaga namin, fresh talaga siya from the Marikina River. After na malagyan ng flocculant and ng coagulant, makikita natin na unti-unting may namumuo dito sa tubig na kinuha natin from Marikina River. Ang next step natin, engineer, is filtration na.
Okay. Filtration na.
Okay.
Okay. So ito, sasaksak na natin dito sa baterya.
Okay.
And then, i-on natin.
I-on lang.
I-on lang natin.
Okay. So battery operated pala tong filter na to.
Up.
Meron siyang dalawang hose, isa para dito sa tubig na i-filter, tapos isang hose para dun sa lalabasan na na-filter na na tubig.
Okay.
So ayan, ito na. Ano sir yung steps ng cleaning dito sa loob na to?
Okay. Ito, dadaan muna dito sa isang filter. This is a filter na kung saan yung mga impurities ng tubig, i-filter out, no?
Okay.
Isa dyan is yung mga heavy metals, organic materials, no?
Yes.
And then, dadaan sa second filter.
Okay.
Ang second filter, ito yung nagfi-filter ng turbidity.
Oh, okay, sir.
Kaya tingnan mo, bright na, malinaw na.
Mas malinaw na siya. Ito na yung result.
Okay? So, malinaw na malinaw na siya, di ba?
Okay.
Kaya makikita mo. Okay, tingnan mo, malinaw na.
Ito na yung sample ng water from this into this.
Okay? Yes.
Merong ultraviolet o UV at ozone sterilizer ang water filter na ito. Ito raw ay para makasiguro na malinis ang tubig na ilalabas ng machine.
Bakit kinumbay natin ang ozone and UV? Kasi kailangan natin na ma-sterilize mabuti. Hindi natin alam yung contaminants ng tubig kasi galing ng river.
Yung tubig. Tama, tama, sir. Oo. Sa river, yeah. Paglabas ng tubig, it's basically clean.
Clean.
Sterile.
Yes, sterile.
Okay. So, dalawang filter yung dinaanan, meron pang sterilization process bago siya mapunta dito.
Yes.
So, yun yung buong process ng filtration nitong invention ni engineer.
Yes.
Okay.
Yes.
Ito na ang moment of truth! Siyempre, taste test muna tayo.
Hindi naman kami matatapos today nang hindi namin mismo tatry yung finished product ng invention ni engineer. So, ito na yung sample na galing doon, no? Sa na-filter na tubig na galing sa Marikina River. Okay, so susubukan natin. Here it goes. Fresh water na talaga siya, engineer.
Fresh.
Parang hindi siya dumumi. Parang hindi siya galing dito. Yung lasa niya. Walang amoy. May konting amoy, I think galing doon sa ozone.
Ozone.
Pero parang yung bottled water na nabibili na natin sa convenience store, sa grocery, ganun na yung lasa niya. Galing. Hindi siya hard water. Very soft, very smooth.
Isa ang Department of Science and Technology o DOST sa mga tumulong kay Engineer Rod financially para sa commercialization ng kanyang water filter. Ang tulong ng DOST sa kanyang imbensyon ay nagbunga rin ng iba't ibang parangal here and abroad. Patunay lamang na ang ating Pinoy inventors kaya ring makipagsabayan internationally.
Kamusta naman po yung outcome nung unang collaboration nyo with DOST?
Okay. So far, yung outcome, andito na, nag-commercialize na. So, ituloy pa rin ito, no, hanggang ngayon. Itong latest na invention ko naman, nung ako yung nanalo ng National Invention Contest and Exhibits, sinuportahan ako ng DOST para sa trip ko sa Geneva, Switzerland.
Oh,
It's called the 47th International Exhibition of Inventions all over the world.
47.
Ako lang mag-isa ang naipadala.
Naipadala.
Ako lang mag-isa sa Philippines, no? There are 800 participants from 42 countries. After that, 2020, 2021, nanalo rin tayo dun sa Philippine Water Challenge. Uli, ito yung invention contest ng USAID. And then, yung latest ko, yung sa DBP, lahat ng mga inventions all over the Philippines din, pinagsama-sama nila, no? Nanalo din tayo ng first prize din uli.
First prize na naman, sir.
First prize na naman.
So Geneva, USA, and here in the Philippines.
Yes.
So mostly we're taking home first prizes, sir, yung invention nyo.
Oh, yeah, mga inventions natin.
Ano naman pong masasabi nyo as an inventor sa DOST na may mga ganitong support na binibigay? Lalo-lalo na sa mga Pinoy inventors.
Kami nagpapasalamat sa DOST, no? Dahil sinusuportahan kami, no? Pinapakilala kami, pinapakilala nila yung aming mga inventions, no?
Invention, sir. Ideas.
Oh.
Not just here sa Philippines, but also around the world.
Oo. Round the world.
Pero alam ni Engineer Rod na hindi dapat magtapos sa mga parangal ang kanyang imbensyon. Dahil marami tayong kababayan na pwedeng matulungan ng kanyang water filter, may sakuna man o wala.
Sir, ano yung bigger picture? Ano yung plano nyo?
Okay, ang plano namin dito is to Collaborate with the DILG. Okay? Kasi sila yung may project na ganito. Sila may hawak ng mga barangays, no? We'll be preparing for a mass production, no? Once na matuloy itong mga projects na ito.
Okay, Kap. Ngayon po na nakita nyo na yung invention ni Sir Rod, ano pong masasabi ninyo na meron palang ganitong technology na dinedevelop ang DOST dito sa Pilipinas?
Maaaring kailangan ito kasi nung katulad ng sinabi ko nung nakaraan, talagang nahirapan din ang mga mamamayan namin dito sa evacuation center na makahanap ng mga drinking water. Malaking initiative ito na galing sa DOST kasi nga nag-iisip sila kung paano magiging maginhawa ang pangangailangan ng tao in terms of water, drinking water. With this kind of inventions, I observe, ay maaaring ito ay talagang mabuting alternative sa pangangailangan ng mga mamamayan dito, especially during calamities.
Yung purpose kasi nito, talagang ang purpose niyan is paano tayo makakatulong in times of disasters and calamities. So sabi ko, kung mag-create tayo niyan, hindi lang yung mga tubig na kwan, na halimbawa rainwater, deep well water, maski na baha, maski na maruming kwan.
Alright guys, ngayon meron na kaming tubig mismo galing dito sa machine na to. So tatry namin ni Kap kung talaga bang effective yung machine ni Sir Rod. Kap, cheers!
Yes, cheers.
Cheers. Sir Rod, thank you so much. Fresh. Parang hindi siya dumumi. Yun ang lasa. Kap, kayo. Anong experience nyo?
Ganoon din ang nalasahan ko. Like sabi ko nga, minsan may mga pangit ang lasang tubig, nanggagaling din sa natural na pinanggagalingan. <laughs> Ngayon, this pagkakataon na 'to, eh, ayos naman ang lasa.
Pwede, no? Kasi isipin nyo na lang kung nasa evacuation center kayo, anytime, kukuha lang kayo ng tubig, pasok dito, ito na.
Oo, pwede. Oo. Saka komportable pa, portable pa.
So Sir Rod, thank you so much for your knowledge.
Yeah.
Thank you so much for the inspiration and the motivation to help our fellow communities.
Thank you so much. Thank you so much.
And Sir, Kap, maraming maraming salamat din po sa inyo.
Thank you so Kap, maraming salamat.
Welcome, welcome.
Thank you, thank you.
<laughs>
<laughs> Thank you.
Isang water security sa mga pinakamalalaking problema ng hindi lamang ng ating bansa, kundi ng buong mundo. Isa dito ay ang pagdami ng populasyon, water pollution, at ang climate change. At isa ang climate change sa mga pinakamalalaking issues na pinag-uusapan sa buong mundo. Dahil sa climate change, nagkakaroon tayo ng mga malalakas na bagyo at matitinding mga pagbaha. Kaya naman nagpunta tayo dito sa Marikina dahil isa ito sa mga lugar na matinding naapektuhan ng mga Pagbaha kapag nagkakaroon tayo ng mga malalakas na bagyo. At nakakausap tayo ng mga residente sa Barangay Kalumpang dito sa Marikina at na-share nila sa atin yung experiences nila. Kaya naman malaki yung pasasalamat natin sa mga inventor na kagaya ni Engineer Rodrigo dahil gumagawa sila ng mga solusyon sa mga ganitong sakuna. Kaya naman talagang saludo kami sa iyo, Engineer, at sa iyong buong team dahil nakakatulong ka sa mas marami pang communities, hindi lamang dito sa Barangay Kalumpang.
Nakaka-proud talagang maging Pinoy dahil sa mga katulad ni Engineer Rodrigo Duque at sa kanyang mahalagang imbensyon. Nakakatuwa na may mga kapwa Pilipino tayong kagaya mo na gumagawa ng paraan para mapabuti ang kalagayan ng ating bansa. Siyempre, sa tulong yan ng science at ng DOST. Huwag sana kayong magsawang suportahan ang aming mga programa at sabay-sabay tayong magtagumpay sa tulong ng science. Kung may mga past episode kayo na gustong balikan, pwede niyo itong mapanood sa aming social media accounts. Kita-kits uli next week sa panibago nating pagtuklas sa tulong ng science. Ito ang Siyensikat, agham na may solusyon, teknolohiyang may aksyon. One DOST for you.